Hello guys! Welcome back to our channel, Sister Vlogs, Melly and Jusan. So ngayon po, kung napapansin niyo, ako lang po nag-iisa kasi po umuwi na po si Jusan sa Ayungon. Ngayon pa po ako uuwi, susunod na lang ako sa kanya kasi po may class pa ako today at the morning. Kaya ngayon na ako uuwi ngayong hapon. Medyo malungkot itong kaganapan ng buhay namin kasi yun nga po, namatay po yung uncle namin. Kaya guys, kung gusto nyong malaman kung ano ang kaganapan ng buhay namin hanggang sa pag-uwi ko, please samahan niyo ako.
What's up everyone? So for this video, it was 1 year ago na already.
So guys, gahulat ko og kuan series padulong sa Muot. So diri ko maghulat.
So dumating na yung series na inaantay ko. So this series guys is heading to Ayungon. So taga doon po talaga ako, Ayungon. And buti na lang may marami pang vacant seats. So nandito ako sa pinaka-last na part. As you can see here guys, gusto ko sana matulog kasi gusto ko lang matulog. Tapos nauntog-untog yung ulo ko dito sa ano, sa part sa body ng series. <laughs> Tapos ayan, nilagyan ko na lang ng space na ganyan. Hindi na naka ano, salalay. Ay, ewan ko ba. Tapos dito guys, sobrang ganda dito guys. Nakita niyo naman na makulimlim ang panahon. So I was thinking at the moment na bubuhos ang malakas na ulan. Fast forward, nandito na kami sa Tanjay ata to or di ko nakalimutan.
Later.
Right now guys, nandito na po ako sa Bais. Time check is 3:31.
Mangga, kuya.
Bili po ako ng mangga guys kasi feeling ko sarap kumain.
Tamis niya. Saan nga mangga?
Indian. Indian yung puro dahil tawag uyap.
Narinig niyo naman guys, sabi ni kuya matamis daw tong mangga niya kasi Indian mango. Ito na nga, subukan natin kung matamis ba. Ay, si kuya, sabi niya matamis. Parang makukurente naman tayo sa asim nito. Ang asim nga guys, parang hindi naman Indian mango to. Kaloka. Aba syempre, kahit maasim to, kailangan natin tong ubusin.
Kasi tag 22 eh. Fast forward guys. So ito na nga, nandito na kami sa kalagitnaan ng daanan. Hindi ko alam kung saan na to guys, pero napapavideo ako sa mga tanawin dito kasi sobrang lamig ng hangin, na green green yung mga paligid. O dito, feeling ko sobrang ganda dito pag umaga tapos mag sunset, diba? Tapos imot-imot. Sobrang ganda dito guys. Kaya napavideo ako. Ito na nga, nandito na kami sa Ayungon. Dito yung hometown ko. Yan, gym yan. Ay, oo, plaza yan. Yan ang plaza sa Ayungon guys. Tapos umikot yung series dito guys kasi kita nyo yan guys. Dami niyan mga pasahero naghihintay papuntang Tambo. So ito na nga, papunta na kaming Tambo guys. Alas 5 na ng hapon. Dito guys, naglalakad na ako papunta sa bahay ng ate ko kasi doon yung burol ng uncle namin.
Guys.
O dito guys, naglalakad na ako dito sa kalsada patungo to sa bahay ng ate ko. Talagang ginagabihan ako guys. O tingnan nyo, parang kakabago lang umuulan dito kasi ang ano, putik ng ano, daanan sobra. Tingnan nyo guys, may sunset pa oh, ang ganda. Yung mga putikan yan dyan.
So guys, malapit na po ako. Ginagabi talaga ako guys kasi ano, nilalakad ko pa.
Aba, syempre, hindi pa tayo nakarating guys kasi medyo malayo-layo din yung nilakad ko. Mga 20 minutes. Layo-layo din eh.
Gabi eh. <laughs> Oo.
O yan guys, nag-greet pa ako ng magandang gabi sa ano, kapitbahay namin dito. Bahay, kapitbahay pala nila ng ate ko. Yan guys, oh, kita nyo, sobrang dilim na nga dito. Oh. Parang hindi ko na makita yung mga inaapakan ko.
Ay, kinakabahan ako.
Ayan guys, malapit na akong makarating. Nakita nyo yung may ilaw. Diyan yung burol ng uncle namin. Sa bahay ito ng ate ko. Medyo konti lang yung mga tao dito.
Labi eh. Be eh.
Ibutang na nani.
Bete. Na, kisa man eh.
Mga bata ni Auntie Tuyang ug ni Auntie
Ano tawag ko? Asa silang mama? Hello.
Yusa na tulala.
Bete.
Day.
Amin ako.
God bless you, anak. Agi sa ko.
Asa dai siya gibatan?
Ada.
Managiliw ko naman.
Ma, be ma.
Mama, rupog si Dodong.
Ate!
Uy, tawag si Nila din eh.
Be.
Ah.
Be ma. Be ninyo. Hala, be.
Aga binaan karay.
Hay, ya, be ya, be ya.
Biyahe.
Be ya. Ito ni, siya na ma.
Kailan ako no? Wag siya mo, Elin.
Ah. Be. <laughs>
And guys, greetings muna sa mga kaibigan natin dito. Ito guys, family ko lang to. Yung iba dyan na medyo kakilala yan ng uncle namin. Ito si mama, sobrang payat guys. Nakita niyo, sobrang payat niya. So, parang nakita ko sa mukha niya na pagod na pagod siya. Di ba bali guys, yung ate ko nagkasakit din that time. Tapos siya yung nag-aalaga kay Yoyo Atoy, yung uncle namin. Tapos may kinikwento siya sa akin guys na last night daw, that time, is nag-CR siya tapos nawalan siya ng malay dun sa CR. Buti na lang naabutan sa isa kong kapatid. Tapos ayun, pinasok nila sa ano, pinapasok nila sa bahay ng ate ko. Dito lang sa labas yung burol ni Yoyo Atoy guys. Tapos nagtsapa lang. Kasi sobrang liit naman kasi ng bahay ng ate ko. Sobrang sikip guys. Kapag mayroong tao, sobrang sikip talaga. Kaya buti na lang dito na lang sa labas. Grabe talaga guys. Marami talagang pagsubok dumating sa buhay namin that time.
Ay, ta din walang mamatay, walang mga tagkapit kalaman.
Mantay kwarta ko.
Ay, walay mulimos.
Ha? Walay pang kape?
Ay, kagaling dukot.
Hi, Te Jake.
Boss na.
Hello. Luya ni mo. Wala di ay.
Mga na, sistema ron. Magka bukol, magimo ng agtang.
Okay. Namumo day ka?
Yayo ko ba?
Pagkaon ama, wa daw kay kaon. Nagkaon ka wala? Padala-dala ang problema.
Kita nyo guys, sobrang pagod na pagod si mama tingnan. Tapos namamayat talaga siya kasi that time, yung ate ko talaga may sakit. Tapos si mama din nag-aalaga. Nag-aaral kami dito sa Dumaguete, kaya si mama lang doon. Tapos yung uncle namin ay kailangan din aalagaan. Tapos si mama lang din yung nag-aalaga. Ayun, tumulong yung isang kapatid ko na nandun sa probinsya. Ito guys, ito yung burol niya. Ito guys, tingnan nyo.
Yan yung burol niya, guys. Ayan yung sa picture, yung magkasama sila ng kapatid ko. That time yung umabot siya sa ano, sa TV ni Kuya Kim. Bilar time, guys, sobrang lamig dito sa labas. Ayan, binidyohan ko yung bulan. Yan lang po, maraming salamat sa panonood.